Moy Moy, welcome back to my video. Kain tayo. Ito. Ayan, kain tayo ha. Ayan. Anghang. Alam mo sa 500 na Noche Buena, siguro ang maluluto ito, pansit canton. Depende sa ilan katao. Eh, kami dito, pito katao kami. So, ang makakaya mo lang sa 500, tinapay ito, sliced bread at saka yan. 10 ganyan. Saka isang Coke or Sprite. Yun lang. Sa 500 na ano, yun lang ang mabibili mo. Kahit nga siguro sa dalawang, sa tatlo katao, kulang pa rin yung 500. Hindi kakayanin sa sobrang mahal ngayon ng panahon. Hindi kakayanin ang 500. Noche Buena, ganun. Kung mayroon man ganun, ito lang yung mabibili mo. Kaya nag-practice na kaming kumain at mag-Noche Buena ng ganito. 10 pirasong ito, pansit canton. Pito kami. Lima na lang, lima. Dalawang tinapay. Di ba may macaroni soup yun? Yun lang, macaroni soup. Lima din doon. Tsaka dalawang Coke. Yun lang.